Very early! Aalis na naman sila. Grabe. Dili. Dili ko muban kapoy.
Ay, pagkubad kay wa man mo kanang kuan dito.
Mama, may buhaton dito kamo ra. Alis mo sila kasi bibili sila ng another iPhones for Britney.
Dili iPhone uy, Android ako.
Ay, Jana pala. Ay, yes.
Dapat dili mo mag-Android kay ninong Android na ba?
Jana and Mom Shiji.
Hindi ako kasama.
Di kasama?
Ay, okay naman eh.
Ayan, meron silang gagawin ngayon na promo.
Kami ng anak ko,
Sino kasama mo ngayon, mga anak?
Arthur.
Oh, bayat. Is that anak or ano? Ayan, magpo-promote sila ngayon. And then, konti lang yung tao ni Brenda ngayon. Apat lang, no? So, mag-ano tayo ngayon, magbisi-bisiyan tayo ngayon for the luto.
Papatusok ako ng
Huh? Ay, Mang! Si Jana, Mang Be, paapil.
Sa?
Palips.
Uy! <laughs> Bakod sa katsura. O tagbubuyog.
Muna ikuan, eh, salaon.
Eh, dito na, mag-prepare-prepare tayo kasi magluto tayo ng inon-on na isda.
Biglain ka muna ha.
Normal nga inon-on, katong imuha.
Tubig muna. Dahil lima ka betsin, ma. Uy, nana ba yung driver?
Best in bitchin po kasi talaga. Kung maglinis muna ako ng fish.
Bubuwa pagluta ka daw kagay sa mong naong mo. Kanina ba takuha di na lang kami ngani.
Ito na isda bre ay for.
Ano masilti magud ni.
Sige nga fish.
Tapi mang during kain. Wala lagi mga mag lagi. Ah, mga mag na.
Mga mag diha. So, Jayford is preparing for the breakfast kasi hindi pa nagbe-breakfast ng mga aalis. Okay.
Di pa kuan.
Aman siya.
Ako ba ako
Ah, siya nagpaibot.
Kung katulo karon sa YouTube kay cut off na.
Hindi ko alam kung ano itong chicken pastel. First time ko to.
Ayan na yung pastel ni Brenda. Grabe.
Hindi ko man try yung palapa ngayon.
Kada imong dress, mang.
Thank you. So, try natin ito. Bagoong, masarap talaga to. Thank you so much, G's Homemade. Sa mga gusto umorder, guys, around Misamis Oriental and CDO. Go lang.
Are you out of the meaning?
Kain, kain. Thank you. Thank you, love, for this.
Wala pa ni.
Thank you, Anthony Kinisala and Andrew Kinisala. Ano natin pastel?
Chicken pastel.
Kanang kuan ang kuan, dili ko gana natong tamis.
Ito masarap to, promise.
Pangmangga to siya pud ang tamis siguro.
Ah, yung isa, yung isa. Isang
Yung parang ano ba, toasted.
Ito chicken spicy.
Mago nga makaukan, kanon dito kan. Kaunti bang karon sa Facebook hanggang 3 PM. Wala pa ka nag-zero to ano?
Wala pa nag-one.
Ah, kay kahapon ba ya 30 ba ya sa 1 ang
Madlok mo kuan.
Eh, dapat 31 jud sila.
Dili. Di ba kahapon 31 man kahapon consider the whole day. So, apil ba dapat na counted karon? Kung sa tama na.
Nasa taas mo ka sa likod.
Asa kaya ang kuan?
Ang kahoy?
Ano ka pinagagirl?
Wala di Britney.
Wala di transfer nila.
Wala init. Ang bagong bilang kaayo.
Oh, di mo eh.
Yung kagabi sa
Gawin natin ngayon is magpapaksiw tayo ng isda para sa tanghalian. Sarapan natin to. Marami to siya, guys. And then, diretso na to pang hapunan nila if ever hindi maubos. Sige na, alis na kasi ang oras. Magpapalips pa si madam ng ano, ito yung simod ani unya mabuskag na sa
Tara na, alis na kami kasi nag-aantay na yung aming anong gamit
Lamborghini.
Babay mga was!
Flat yung Mercedes Benz.
Babay was, was, was!
Kaya hindi na kinalawang, maayos
Ako'y kung sapatos, di kung sapatos.
Ay, pag sapatos na. Kana na, sakto na na. Puti ang tanay mo medyas.
Bye.
<laughs> Si Argela. Murag na dari. Okay, while sila ay paalis na, i-check muna natin doon sa function hall. And then after nito, magluluto tayo ng paksiw. And then mamayang hapon, mag-a-update ako sa bahay. Doon naman sa pinapagawa ng bahay.
Yay! Nandito na sila sa kabila. So, sabi nila, apat lang daw yung panday ngayon. So, bilangin natin. Ha? Wala sila Auntie Sita diyan. Good morning, people! Ay! Sorry, so. Oh, so silang 1, 2, 3, 4, 5. Lima man. Pero okay na din yun kasi marami naman yung isda natin doon. So, nagwe-welding na sila dito para sa canopy naman sa kabila, guys. Ang daming wiring. Tapos, hanggang dito pala yung ano, oh, magiging gate na railings. Kasi bali isang ano siya, isang ganito siya. Kumbaga ito, bali dalawa siya. Ayan. Silsil na sila. Ay! And nag-cleaning nga pala kayo ng pool. Oh! Asa? Tarong ba? Nag-drain na po sila ng pool today kasi sobrang ano na talaga. Madumi na yung pool kahapon. So, kailangan i-drain para magpa, ano naman ng tubig. Para panibagong tubig sa pool. Ano bang araw ngayon? Today is Wednesday. So, tara na guys. At ako'y magbibisi-busy muna kami ni Amore dito. Prepare kami ng lulutuin. Medyo maaga pa naman. So, mamaya po, abangan ninyo ang ating uploading dun sa flooring na ginagawa sa kabilang bahay kasi pupunta ako doon. Ha, kasi nauna lang ako dito dahil aalis nga sila Brenda and tayo ang magluluto ng pananghalian. So, see you later and God bless everyone. Ako'y mabibisi muna. Keep safe!